Shout out sa inyo lahat dyan, mga idol. Welcome to my YouTube channel, Tata Basurero Vlog, mga idol. Ayan, medyo madilim na, mga idol, oh. Dahil mag-alas 6 na ng gabi, mga idol. Andito tayo sa taas ng aking sasakyan, mga idol, oh. Ayan, oh. Ayan, dito sa taas ng basurahan. Hindi lahat, hindi mabaho yung basura natin dito, mga idol, kasi balat ng buko, mga idol. Ayan, oh. Yung iba, mga idol, oh, may laman pa, mga idol, oh. Ayan, oh, may laman pa yung buko, oh. Kasi tubig lang yung binibili nila dyan, mga idol. Yan, marami yan dito, mga idol. Tubig lang yung binibili, tinatapon na nila. Sayang, mga idol, oh. Ano talaga yung mga ano, mga idol, yung iba. Hindi kumakain ng buko, tubig lang. Ayan, bukuhan na ano naman yan dyan, mga area, mga idol. Ayan, manggahan yan, mangga. Dito naman sa bandang kanan hanggang doon, ayun, ano yan ang buko, mga idol. Kaya hindi mabaho yung buko natin dito, mga idol. Yan, medyo madilim na, mga idol, kasi mag-alas 6 na. Ito yung palengke dito sa Pasig, mga idol. Ayan, napakalaki, mga idol, no? Daming tao, mga idol, ay uwian na kasi gabi na. Ayan. Ang ganda ng ano ko dito, mga basura, mga idol, oh. Hindi siya mabaho. Dahil pinagbalatan lang ng buko yung nandito, mga idol, oh. Kaya hindi mabaho yung basura dito, mga idol. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan, mga idol. Dito muna tayo sa taas dahil tanaw natin lahat ng sasakyan dito. Saka mga bahay. Yan, ang laki ng building na ginawa na yan, mga idol, oh. Parang barko style yan, oh. Oh. Ang laki ng ginawa nila. Ano yata yan, mga idol, ang parang pagkaalam ko, mga idol, ano yan, ginagawang ospital. Malaki, mga idol, no? Taas. Parang barko yung ospital yan, ang ganda. Ayan, thank you, mga idol. See you next video, mga idol. Maraming salamat.